Mama! Halika!
Bakit?
Pastok tayo. Pastok tayo ha.
Oh.
Unang tanong. Anong nagustuhan mo sa akin? Bakit ako yung napili mo?
Ah, kasi may trabaho ka. May sahod.
Ha? Yun nagustuhan mo?
Oo. May trabaho eh, hindi may pera.
Walang kwenta talaga to.
O bakit nilagay at sinusulat mo dyan, mga pogi at macho?
Ano pala?
May trabaho.
O sige, sige. Um, pangalawang tanong.
Oh.
Ay yung ano? Anong pinakamasayang araw na nakasama mo ako?
Pinakamasayang araw, di kinsinas katapusan. Oh, Masaya yun kasi kinsinas katapusan may sahod.
Walang kwentang kausap to.
O, bakit nilalagay mo dyan araw-araw?
Huh? Walang kwentang kausap.
Alam mo naman kayo mga babae, masaya magdala ng pera.
Eh?
Ano ba yan? Makakagat naman ng ice cream, hingi daw ng kun hingi ka ng konti, kinagat mo na kakalahati. Parang ngayon ka lang nakakain ng ice cream ah. Sa ako nga, dinil, dila, dilaan ko lang para matagal maubos. Sa'yo naman, kinagat mo kaagad kalahati. Kuya,
Oh.
may malapit na clinic dyan sa ano oh. May tungko.
Bakit?
Magpatuli ka muna oh. Saan-saan ka umiihi. Hindi ka pa pala tuli.
Uy, masahin mo nga ang likod ko.
Ano? Kang ano dyan, ganitong may dalaw ako eh.
Ha? Dalaw?
Oo.
Sino pinagmamalaki mo dalaw? May asawa kang tao eh, matanggap ko pa ng dalaw.
Bumili ka doon ng napkin!
Mahal, may pasalubong ako sa'yo. Matutuwa ka rito. Promise.
Tingnan natin.
Kunin mo. Oo, diba? Napakaganda. Ah, diba?
Ano ba yan? Akala ko naman kung anong sorpresa.
Magluluto. Luto. Magluto ka. Ito, may dala akong kaldero. Luto. <laughs>